Guys, turuan ko kayo paano mag-ayos ng busina. P I A horn or kahit anong horn. Lahat ng busina, meron yung adjust, adjustable screw. Swan. Ito. Na may takip ito. Sa P I A horn, may takip yan. Kaya sabi nila, fake yung ganito, pag ganito, pag hindi maganda pagkakalagay, ganito, ganyan. Ngayon, ito, a-adjustin nyo to. Tulad niyan. Ito kasi, kapag, kapag lumuwag ng gusto to, sample ko sa inyo ha. Na, natono ko na to, pero i-ano ko ulit sa inyo. May battery lang kayo. Ground. Bili kayo, mura lang ito sa Lazada, isang set. Pero kung wala naman, pwede yan direct. Direct nyo to. Lagay nyo dito sa ground. Pag wala kayo, turuan ko kayo paano ha. Ganito. Ilalagay mo to sa ground. Ngayon, pwede mo siyang i-direct dito sa positive. Iwasan nyo lang magdikit. Ayan. Negative. Ngayon, ground. Wala. Pangit ng tunog. Adjust nyo lang to. Ito. Yan ang adjustan. Then, pangit ng tunog. Gawin natin doon sa dito. Ground. And, dadaanin natin sa relay. Okay. Ito, lalagay natin sa, sa blue. Kabaliktaran lang yan. Pagka halimbawa nagbili kayo ng harness nito, pambusina, kabaliktaran yan. Pwedeng, pwedeng dito, pwedeng dito may lagay. Walang problema yan kasi sixty, sixty-six yan, saka sixty-five ng relay. Wala. Adjust nyo ulit. Yan lang adjust, idol. Okay. Okay.
Wala. Hanapin nyo lang yung tonong maganda. Sobrang yata sa sikip. Pag hindi pa kayo satisfy, adjust nyo unti, paunti-unti lang para maganda yung makuha nyo yung tamang timpla ng gusto nyo. Unti pa. Tingnan. Okay. Goods. Ganun lang mga lods. Bili kayo harness, maganda. Tapos may extra kayong battery. Kung wala kayong extra battery, bili kayo sa Lazada nung charger nung battery pang twelve, pang twelve volts. Ngayon, yung pang twelve volts na yon, na pang charger, pwede nyo nang direct to dito. Like to, ang ginawa ko. Ground, positive, tapos sa sixty, sixty-five at saka sixty-six nung relay. Tapos yung six, yung sixty-seven, ito yung, ah, dito sa may white. Dito sa sixty-seven, yan. Positive niya. Okay, guys, okay na itong isa. Itong isa. sixty-seven and ground. Always yan, isa. Sa busina, lagi yan, isa niyan ay ground lang. Hindi kailangan ng kung ano-ano. Ground lang ang isa. Always lahat ng busina, gano'n. Okay. Ganyan, testing natin to. Wala. Okay. Kailangan natin mag-adjust. Okay, wala. Pagka yung busina nyo na nawala ng, busi ng tunog, hindi yun sira. Adjust lang yan. Okay.
Pag pangit ang tunog, unting-unting adjust lang. Pag nawala ng busina, ang pahigpit mo, ang adjust mo ay clockwise, hindi counter. Counter, paluwag, mas lalo siyang hindi tutunog. Okay? Pag hindi mo pa rin satisfy, adjust mo ulit ng pakanan. Unti pa. Pa ako satisfy. Okay na. Goods, mga lodi. Ganyan, papakita ko sa inyo yung aparatos, ha. Tatanggalin lang natin to sa pagkakalagay. Okay? Ganyan lang siya, lods. Busina, battery, relay, harness. May nabibili nito sa Lazada, isang buo. Pwede nyo gamitin. Kaya lang ito hindi ko ginagamit sa mga motor. Kasi hindi naman to good, good quality yung mga wire nito. Katakot gamitin ng wire nito, mga lods. Ganyan. Okay na mga lodi. Sana may natutunan kayo. Always yan, lahat ng busina nyo, meron, meron nito. Ito ang adjust. Pag hindi na nagko-contact, kailangan mo siyang higpitan para dumikit uli. Magkakaroon siya ng contact. Magkakaroon siya ng positive. May ground na siya. Tutunog siya. Okay? Salamat mga lods.